We're going to Riyadh. Naghihintay na lang tayo ng pasahero. Call time nito mga 8 o'clock, mga 14 hours siguro. So most probably, darating tayo ng Riyadh ng mga tanghali or umaga. Mga 10:30 ganun. So yan, stop over muna kami para kumain ng hapunan. Dito sa may bandang Rafa. Unang stopover. Kain muna kami.
Water, Pepsi.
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 Mostly mga kabsa, shawaya, ganun. Mandi. Tsaka si Peter yung driver namin. Driver ng bus. You're the driver, no?
There you go.
You two guys. Ayan. Parating na tayo sa Riyadh. So, nakakatuwa lang kasi nandito na tayo sa may Riyadh Station, bus station actually. So ayan, nakakuha na ako ng sundo natin. What's your name? Yeah, brother? Rudy. From Dhaka? Oh, yan yung sundo natin ngayon. Dito na tayo sa Riyadh. Punta muna tayo ng Bata. Kakain at magpapakilo tayo doon ng bagahe.
Ayos sila mga anik-anik. Ito ang terminal. So yan, nandito na tayo sa airport. Re-ready na tayo para sa entrance. Where? There or here? So yan, ilang oras bago kami makapasok sa loob. Nakapila na kami dito sa labas. Maghihintay kami na papasukin kami doon sa loob ng Terminal 2. Buti na lang nakadaan tayo ng bata kanina. Ngayon, sakto na yung timbang nito. 23, 23. Bali, waiting na lang tayo ng 18 minutes. Ayan yung mga kabayan natin, no? Naghihintay rin sila ng pag-board natin sa mismong airplane, no? Excited na kami makasakay ng aeroplano ulit. At long last, makakauwi na rin ng Pilipinas. Sa tinagal-tagal ng panahon, no? Na namalagi tayo dito sa Saudi Arabia. Halos kumakain na tayo ng alikabok araw-araw. At least ngayon, peace of mind, makakauwi na tayo. Pahinga muna, kasama yung pamilya. So ayan, finally. Hi! Uwi na kami eh. Dito na kami sa loob. Eh, este. Papasok pa lang pala ng eroplano. Ayan. Ito yung ano, yung hallway. Oh. Hi! Pwede na tayo mag-charge ng cellphone. Ayan oh. Yan yung airport nila. Makakalabas na tayo ng ano, airport ng King Khaled.
Hi, good evening, sir.
Hello, good evening.
Diretso tayo, sir. Kanan po.
Okay. So yan. Boarding the airplane. <laughs> Ayan na. Tayo sa 49H. Yan. <laughs> Hello po.
Hello po, good evening.
Good evening. Yan. Yan na, yan na. This is it, this is it. Teka, teka. Dito pala ako. Dito pala ako, sorry. So, yun na nga. This is it. Uwi na tayo. And ayan na.
Mabuhay, we are pleased to have you on board Philippine Airlines Flight PR655 bound for Manila.
Medyo malayo lang tayo sa bintana, pero okay lang. Katabi natin si Kuya.
Mabuhay Milers.
Si ate. Pagkain.
Okay, ayos. So, ayan. Good morning. <laughs> Good morning na dito. <laughs> Meron na lang siguro 2 hours mahigit bago kami mag-landing. So ayan, before tayo mag-touchdown, breakfast time, coffee time. Bango ah. Marami kami nito. Yung barako. Ito yung breakfast namin. So ayan, touchdown. Nandito na tayo sa Manila, sa Ninoy Aquino International Airport. And time check natin is 9:30.
Mabuhay Philippine Airlines welcomes you to Manila. The local time is 15 minutes past the hour of 9 in the morning. We are on schedule.
9:15. Time check natin is 9:15 na ng umaga.
And the date today is January 27, 2024.
Touchdown. Thank you po.
Thank you, sir. Good day. Bye-bye. Salamat. Bye. Thank you.
So ayan, nandito na tayo.
Thank you.
Thank you po ah. Finally, nakarating na rin. Shout out, sir.
Shout out.
Shout out nga pala kay sir.
Shout out dyan.
Dito na kami sa Pilipinas. Nararamdaman ko na yung init. Pilipinas na talaga. So ayan, finally, nandito na tayo kasama ang family, of course. Yan sila, oh. <laughs> Pangipangita na kami.
Welcome back. I welcome home.
Welcome back. Welcome home.
Yes.
Sa wakas na sa Pilipinas na talaga tayo kasi ramdam ko na yung init ng panahon, ano? Kita nyo naman, naka-jacket pa tayo.
Mainit pa yan.
Mainit pa yan, partida. Talagang ano eh, pasaway eh. Yan, ayun yung mga kasama natin. Ewan ko lang yung iba. Nasa si Cheska?
Nandun, sila lang ang kumuha ng
Yan, ito si Kuya Anthony. Yan, si Ate Totsi, tsaka si Berna, of course, tsaka si Tol.
Junior.
Junior. Yung may bahay niya si Grace. Siyempre si Casey. At si Jamie. Ayan. Ayos, ayos. Kompleto. Anong pangalan nga pala niya?
Marian.
Si Marian tsaka si Rivera. Hindi.
Baboy.
Alam ko Marian Rivera eh.
Gunteng.
So yan na, meron na silang pa-welcome. <laughs>
Tanggalin namin yan.
Ito yung flowers ko. Wala na akong masabi. Talagang feel at home na talaga. <laughs> Sobrang warm ng welcome. Kain na kami. So ayan yung
Gawa ketchup.
dinuguan, menudo, Shanghai, tsaka may bangus na relleno. Yan. Kain muna kami.